Alam mo ba na may apat lang na simpleng salita na kapag tama mong sinabi, kayang baguhin ang tibok ng puso ng kahit sinong babae? Hindi ito cheesy pick-up lines. Hindi rin ito basta sweet talk lang. Ito ay mga salitang nakaugat sa Stoicism, isang pilosopiya na higit dalawang libong taon nang nagtuturo kung paano kontrolin ang sarili, damdamin, at kung paano magkaroon ng tunay na kapangyarihan sa relasyon. Kaya kung iniisip mong ang mga babae ay nahuhulog lang sa gwapo, mayaman o matalino, hintayin mong marinig ang sikreto. Sa panahon ngayon, maraming lalaki ang umaasa sa pakitang gilas. Yung iba, todo effort sa pa-cute, flowers, chocolates at endless good morning text. Yung iba naman, nagpapa-fall gamit ang material things, kotse, gadgets, mamahaling date. Pero bakit? Kahit ganoon, may mga babae pa ring biglang nanlalamig. O kaya naman may iba pang pinipili kahit hindi kasing gwapo, yaman, o effort mo. Dahil isang katotohanan ang madalas nating kalimutan, hindi sa lahat ng oras panlabas na effort ang nagpapabago ng puso ng babae. Minsan, isang salita lang. Pero tama ang timing, tono at intensyon, mas tatatak kaysa sa kahit anong mamahaling regalo. Sige, isipin mo ito. Naalala mo ba yung time na nag-chat ka ng good morning, kumain ka na ba? Araw-araw? Parang wala ng epekto. Parang nagiging routine. Pero nung minsang sinabi mo ang simpleng salitang salamat, biglang napangiti siya. Bakit? Kasi hindi sa dami ng salita kundi sa lalim ng kahulugan. Kung hindi mo alam kung anong tamang salita ang dapat banggitin, mapapagod ka sa kaka-explain, kaka-effort, at sa huli baka isipin mong, bakit siya nahulog sa iba, eh ako naman itong laging nandyan. Reality check. Kapag mali ang approach mo sa communication, kahit gaano ka ka-loyal o ka-effort, may kulang pa rin. Kaya ngayon uumpisahan natin ang journey na ito. Sa video na ito, ibabahagi ko ang apat na salitang kayang paibigin ang kahit na sinong babae. At hindi lang basta-basta salita, kundi may kasamang stoic wisdom kung paano at kailan mo ito gagamitin. Salita number one, naiintindihan kita. Grabe, no? Simple lang. Pero sa totoo lang, karamihan sa lalaki hirap sabihin ito. Mas madali pa ngang magbigay ng solusyon kaysa makinig. Pero tandaan, ang babae hindi laging naghahanap ng sagot. Kadalasan, validation lang. Kapag sinabi mo ng totoo at taos-puso ang salitang ito, naiintindihan kita. Ang ibig sabihin, hindi mo minamaliit ang nararamdaman niya. Hindi mo rin siya ginagawan ng excuse. Bagkus pinaparamdam mo na karapatan niyang maramdaman ang sakit, galit o takot na dinadala niya. Isipin mo may bagyong dumaan. Bilang lalaki, instinct mo ay maghanap agad ng paraan. Saan tayo lilipat? Ano ang dapat gawin? Pero minsan, ang kailangan lang ng babae ay maramdaman na may kasama siya sa unos. Hindi para pigilan ang ulan kundi para hawakan ang payong habang bumubuhos ito. At yung simpleng salitang naiintindihan kita, iyon ang payong na nagbibigay ng init kahit malamig ang paligid. Hindi lahat ng sugat kailangan ng gamot. Minsan kailangan lang ng tao na may magsabi, naiintindihan kita.
Ayon kay Epictetus, isa sa mga kilalang Stoic philosopher, we have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak. Kapag ginamit mo ang salitang naiintindihan kita, pinapakita mong kaya mong mag-practice ng self-control na hindi laging kailangan ng rebuttal, solusyon o debate. At sa mata ng babae, ang ganitong uri ng lalaki ay rare. Sa chat, pansinin mo. Kapag may sinabi ang babae tulad ng, "Stress na ako sa work, parang hindi na ako enough." Karaniwan sagot ng lalaki, "Huwag ka na ngang ganyan, kaya mo yan." O kaya, "Magpahinga ka na lang." Pero kapag sinagot mo ng, "Naiintindihan kita, ang bigat niyan para sa'yo." Boom! Biglang ibang level ang dating. Bakit? Kasi hindi mo minadali ang feelings niya, pinatotohanan mo muna. Maraming lalaki ang naguguluhan kung bakit kahit sobrang effort na nila, parang may kulang pa rin. Bakit may mga babae pa rin parang laging nagdududa? Bakit kahit anong gawin mo may tanong pa rin siya ng, "Mahal mo ba talaga ako? O seryoso ka ba talaga?" Ang problema, maraming lalaki ang sumasagot dito ng bara-bara. Minsan joke, oo naman, ano ka ba? Minsan irita, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? At minsan deadma lang. Resulta? Mas lalo lang nagiging insecure ang babae. Imagine this. Nasa relasyon ka, pero kahit araw-araw mo siyang kasama, may takot pa rin sa isip niya na baka iwanan mo siya, na baka dumating yung araw na bigla ka na lang magsawa. At oo, kahit hindi mo intention, minsan ang kilos mo ay nakakadagdag pa sa takot niya. Kapag hindi ka consistent sa mga salita at gawa, kapag parang hindi ka sigurado sa nararamdaman mo, ang babae ay parang nasa bangkang maliliit ang butas. Hindi man agad lulubog pero unti-unti siyang kinakain ng kaba. At dito papasok ang ikalawang salita. Ang salitang ito ay, "Nandito ako." Simple ulit pero sobrang bigat ng impact. Kapag sinabi mong nandito ako, dalawang bagay ang ipinararamdam mo. One, presensya, na hindi lang siya nag-iisa. Two, commitment, na hindi ka tatakbo sa gitna ng unos. Isipin mo yung isang sundalo sa gitna ng digmaan. Hindi niya kailangang mangako na lagi kitang ipagtatanggol sa bawat segundo. Minsan sapat na ang isang sulyap at ang salitang, "Nandito ako." Kasi ang tunay na lakas ay hindi laging makikita sa dami ng salita, kundi sa kasiguraduhang dala ng presensya. Hindi lahat ng babae naghahanap ng prinsipe. Minsan, ang gusto lang nila ay isang mandirigmang marunong magsabi ng, "Nandito ako at hindi ako aalis." Sabi ni Marcus Aurelius sa Meditations, "Be like a solid rock against which the waves break but it stands firm." Ganon ang ibig sabihin ng salitang nandito ako. Hindi mo kailangang pigilan ang mga alon ng problema. Kailangan mo lang maging batong matibay na masasandalan niya. Sa Stoicism, mahalaga ang steadfastness, ang kakayahang manatiling matatag kahit magulo ang paligid. At kapag nakikita ng babae na kaya mong gawin ito, Hindi lang siya nahuhulog, nagiging kampante pa siya na ikaw ang tamang tao para sa kanya. Scenario? Siya, ang hirap ng araw ko, parang gusto ko na lang sumuko. Ikaw, average guy. Kaya mo yan, huwag kang ganyan. Ikaw, stoic man. Nandito ako kahit anong mangyari. Big difference, di ba? Yung una parang dismissal, pero yung pangalawa nagbibigay ng assurance. At kung iisipin mo, hindi ka naman nangako ng imposible. Hindi mo sinabing aayusin ko lahat ng problema mo. Sinabi mo lang ang totoo, na nandyan ka at handang makinig. Meron akong kilalang couple, laging insecure si girl kasi maraming babae ang humahanga sa boyfriend niya. One time napuno na siya at sinabi, "Baka isang araw makahanap ka ng mas maganda, mas successful, mas better kaysa sa akin." Kung ibang lalaki, baka sagot ay, "Hindi, ikaw lang naman mahal ko eh." Pero ang sinabi ng boyfriend niya, "Pwede kong makita ang mas maganda, mas successful, pero wala silang ikaw kaya nandito ako." Ayun, naiyak si girl. At hanggang ngayon sila pa rin. Hindi dahil sa drama, kundi dahil naramdaman niyang hindi siya iiwan. Breakdown ng epekto ng nandito ako. one. Emotional security. Wala nang mas makakapagpakalma sa babae kundi assurance na hindi siya nag-iisa. A two. Trust building. Kung consistent ang salita at gawa mo, lalaki ang tiwala niya sa'yo. three. Deep connection. Hindi lang ito romantic, nagiging mas malalim pa kaysa attraction. Paano mo gagamitin? Pon huwag lang sa salita, sa gawa rin. Kung sinabi mong nandyan ka, siguraduhin mong hindi siya naghahanap sa'yo sa oras ng pangangailangan. two. Gamitin sa tamang timing. Pasay Sa oras na vulnerable siya, sa oras ng away o misunderstanding, sa oras ng takot o duda. three. Sabihin ng may conviction. Hindi pabulong, hindi bara-bara. Dapat maramdaman niya na buo ang loob mo. So far, nadiskubre na natin ang dalawang makapangyarihang salita. one. Naiintindihan kita. Validation at empathy. two. Nandito ako. Presence at security. Pero may kulang pa. Kasi kahit naiintindihan mo siya, kahit nandyan ka para sa kanya, kung wala ang susunod na salita, madalas mararamdaman pa rin ng babae na hindi siya sapat. Ito ang ikatlong salita, at kapag natutunan mong gamitin ito ng tama, mas magiging matibay ang foundation ng relasyon ninyo. Handa ka na ba? Maraming babae ang nahihirapang paniwalaan na sila ay enough, lalo na sa modern dating world. Sa social media, nakikita nila ang mas maganda, mas sexy, mas successful. Sa workplace, nakukumpara nila ang sarili sa iba. Sa relasyon, may mga pagkakataong naiisip nilang baka may makita kang mas better. At dito pumapasok ang insecurity, na kahit ikaw ay loyal, kahit wala kang ginagawang mali, minsan bigla na lang niyang tatanungin, "Bakit ako? Ano bang nakita mo sa akin?" Kung mali ang sagot mo dito, imbes na mawala ang duda, mas lalong lalaki. Ganitong ganito ang madalas na senaryo. Isang gabi nag-usap kayo, tapos bigla niyang sabihin, "Siguro kung mas payat ako, Siguro kung mas ganda ako na baka mas mahal mo ako. Ano madalas sagot ng mga lalaki? Grabe ka, huwag ka mangang insecure. Hindi naman importante yon, huwag ka nang mag-isip ng ganyan. Sounds good? Hindi. Bakit kasi parang dinismiss mo lang ang nararamdaman niya? At kapag ganito lagi, mabubuo sa isip niya na baka nga hindi siya enough. Dito nagsisimula ang silent doubts, ang overthinking, at minsan, ang paghahanap ng assurance sa iba. Kaya ito na. Ang ikatlong salitang kayang paibigin siya ng mas malalim, pinagmamalaki kita. Boom! Isang simpleng linya na hindi lang pang-assurance kundi pang-angat ng kanyang pagkatao. Isipin mo ang isang trophy. Kung itatago mo lang ito sa aparador, hindi mo talaga pinahahalagahan. Pero kung ilalagay mo sa pinakakitang parte ng bahay, ipinapakita mo sa lahat na proud ka dito. Ganon din ang babae, hindi sapat na mahalin mo siya ng tahimik. Minsan kailangan din niyang marinig at makita na pinagmamalaki mo siya, both privately and publicly. Hindi sapat na mahalin mo lang ako. Gusto ko rin maramdaman na proud ka na ako ang pinili mo. Sa Stoicism, tinuturo na ang tunay na kayamanan ay hindi material, kundi nasa mga bagay na may tunay na halaga. Kung proud ka sa isang tao, ibig sabihin hindi mo siya tinitingnan bilang temporary o palamuti lang. Nakikita mo siya bilang virtue in your life. Sabi nga ni Seneca, what you think of yourself is much more important than what people think of you. Pero heto ang twist. Kung ang taong pinakamalapit sa kanya ikaw ay hindi ipinapakita na proud ka, mahirap para sa kanya na maniwala sa sarili. Scenario one. Magkasama kayo sa isang party. Siya, nahihiya kasi feeling niya hindi siya kasing ganda ng ibang babae doon. Ikaw, hinawakan mo kamay niya at sinabi, pinagmamalaki kita. Wala akong hihilingin kundi ikaw ang kasama ko ngayon. Scenario two. Nagpost ka sa social media ng simpleng picture niyo. Nilagyan mo ng caption, "Always proud of this woman." Sa isip niya, hindi lang siya basta partner mo. Siya ang choice na proud kang ipakita sa mundo. May isang babae na lagi raw insecure kasi ang boyfriend niya ay laging nasa spotlight. Gwapo, maraming fans, successful. Laging tanong niya, baka isang araw magsawa ka sa akin. Hanggang isang beses sa harap ng barkada sinabi ng boyfriend, alam niyo siya ang pinakamaswerteng nangyari sa akin. Pinagmamalaki ko siya higit sa lahat. Doon nagsimulang mawala ang takot ng babae, hindi dahil sinabi lang niya in private, kundi dahil pinanindigan niya in public. Breakdown ng epekto ng pinagmamalaki kita, one. Removes insecurity. Kapag narinig niya ito, pakiramdam niya ay sapat siya. two. Deepens love. Kapag pinagmamalaki mo siya, nakikita niyang hindi ka nahihiyang ipakita ang pagmamahal mo. three. Creates loyalty. Babae na pinagmamalaki, bihirang maghanap ng validation sa iba. Paano mo gagamitin? one. Sabihin sa mga simpleng bagay. Ang Lendy, ang galing mo kanina, pinagmamalaki kita. Sobrang proud ako sa'yo sa effort mo. Sure, gamitin sa public settings. Hindi kailangan O A. Kahit simpleng pag-introduce.
Siya nga pala, girlfriend ko, proud ako sa kanya. Three. Ipakita rin sa actions. Kasama ang body language, eye contact, hawak kamay at gestures na nagsasabing, "Mine and I'm proud of it." Narating na natin ang tatlong makapangyarihang salita. one. Naiintindihan kita. Validation at empathy. Two. Nandito ako. Presence at security. Three. Pinagmamalaki kita. Assurance at pride. Pero heto ang pinakamahalaga. Ito yung salita na hindi lang basta nagpapatibok ng puso ng babae, kundi kayang magpatatag ng habambuhay na commitment. Handa ka na ba marinig ang huling sikreto? Maraming relasyon ang nagsisimula sa matinding attraction. Maganda ang simula, sweet, masaya, puno ng effort, pero bakit pagdating ng ilang buwan o taon biglang nagbabago? May mga lalaki na nawawala ang consistency. May mga babae na nawawala ang tiwala. At may mga relasyon na nauuwi sa akala ko forever pero hanggang dito na lang pala. Ang problema, maraming lalaki ang mahusay sa simula, pero kulang sa pangako hanggang dulo. Imagine this. Ikaw at siya ilang taon nang magkasama. Pero sa bawat away, may takot siya na baka isang araw mapagod ka, na baka iwan mo siya kapag may dumating na mas bago, mas exciting, mas kaiba. Alam mo ba kung gaano kasakit para sa babae ang mabuhay sa ganitong duda? Para siyang naglalakad sa tulay na walang kasiguraduhan kung matibay ba o baka bigla na lang bumigay. At ito ang katotohanan, kahit gaano ka ka-sweet ngayon, kung wala siyang maramdamang pangako ng stability, lagi siyang magdadalawang isip. Kaya heto ang ikaapat at huling salita. Habang buhay. Oo, simple lang. Pero sa isang babae, ang salitang ito ay timeless promise. Hindi ito nangangahulugang literal na forever sa salita lang, kundi commitment na handa mong panindigan hanggang sa huli. Isipin mo ang isang puno ng mangga. Kung ikaw ay magsasabi lang ng mahal kita ngayon, para kang nagtanim pero hindi inalagaan. Pero kapag sinabi mong habang buhay, para kang nagtanim at nangakong bubuhusan, aalagaan at pagbabantayan hanggang lumaki ito at magbunga. Ganon ang ibig sabihin ng salitang ito. Hindi lang attraction, hindi lang passion, kundi endurance. Ang totoong pagmamahal hindi natatapos sa mahal kita. Doon lang talaga nagsisimula kapag sinabi mong mahal kita habang buhay. Sa Stoicism, isa sa pinakamahalagang virtue ay constancy. Ang kakayahang manatiling tapat sa values at commitments kahit gaano kahirap. Sabi ni Epictetus, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Kapag sinabi mong habang buhay sa isang babae, hindi ito pangako na magbabago ka ng emosyon araw-araw. Ito ay pangako na kahit magbago ang mundo, mananatili kang consistent sa pagpili sa kanya. At yun ang essence ng Stoic love, hindi impulsive, kundi may paninindigan. Scenario one. Anniversary ninyo. Siya, baka isang araw magsawa ka rin sa akin. Ikaw, tumingin sa mata niya at sinabi, hindi ako magsasawa kasi pinili na kita habang buhay. Scenario two. Sa simpleng chat habang nagkukulitan kayo, Ikaw. Alam mo, sa lahat ng noise sa mundo, ikaw lang ang choice ko habang buhay. Hindi ito O A.
Hindi ito cheesy kung totoo.
At sa puso ng babae, ito ay magiging anchor ng stability. Isang matandang mag-asawa ang tinanong, "Paano ninyo nagawang manatiling magkasama ng fifty years?" Sagot ng lolo, "Kasi nung sinabi kong mahal ko siya, ibig sabihin nun habang buhay. Hindi ako naghanap ng perfect, tinupad ko lang yung sinabi ko." At dun mo makikita, hindi sa sobrang effort o surprises tumatagal ang relasyon. Tumatagal ito dahil sa paninindigan ng dalawang taong hindi lang marunong magmahal, kundi marunong mangako. Breakdown ng epekto ng habang buhay. one. Creates long-term vision. Hindi na lang kayo basta for now, kundi for the future. two. Gives security. Kapag narinig niya ito, bababa ang takot niyang maiwan. three. Strengthens commitment. Ito ang nagtatak ng promise na hindi lang panandalian ang relasyon. Paano mo gagamitin? one. Sabihin ito sa mga special moments. Anniversaries, birthdays, proposals. two. Ipakita sa actions. Huwag mong gawing empty word. Panindigan mo sa gawa, consistency at loyalty. three. Sabihin kahit sa simpleng araw. "Salamat sa effort mo, gusto kong malaman mong nandito ako. Habang buhay." Ngayon natutunan mo na ang apat na salitang kayang paibigin ang kahit sinong babae. one. Naiintindihan kita. Validation. two. Nandito ako. Security. three. Pinagmamalaki kita. Assurance. So habang buhay. Commitment. Isang cycle na kumukumpleto sa needs ng isang babae. Maramdaman niyang valid ang nararamdaman niya. Maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Maramdaman niyang sapat siya at pinagmamalaki. At maramdaman niyang may future kayong dalawa, habang buhay. Kung gusto mong maging lalaking hindi lang pansamantala, kundi lalaking tatatak sa puso ng babae, huwag mong baliwalain ang apat na salitang ito. Gamitin mo ng may puso, may consistency, at may paninindigan. At ikaw, kaibigan, alin sa apat na salitang ito ang pinakatumatak sa'yo? I-comment mo sa baba kung alin ang gagamitin mo sa relasyon mo. At kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share itong video para mas marami pang matuto kung paano magmahal gamit ang Stoic wisdom.